The people do not complain because they have no voice. Do not move because they are lethargic. And you say that they do not suffer, because you have not seen their hearts bleed. Bago pa man ako isilang, laganap na ang kalupitan at karahasan na dala ng mga mananakop. Kabilang na rito ang mga sakim na Espanyol. Bata man o matanda ay di nakakaligtas sa kanilang maling pamamalakad. Sila ay mga bulag sa sariling adikain, mga bingi sa daing ng Indio. Lingid man sa aming kaalaman ang kanilang sistema, takot ang siyang humadlang sa pagtaguyod ng mga reforma. Iyan ang lagay ng lipunan noon.
Sa paglipas ng panahon, marami nang nangyari, marami nang nagbago. Bawat isang Pilipino ay naghahangad ng kalayaan. Kalayaang walang pang-aalipin, walang diskriminasyon, walang pagkitil ng buhay dala ng rebolusyon. Pagmamahal sa inang bayan ang aking unang layunin. Magmula nang lisanin ko ang bayang iniibig. Hindi na mabilang ang henerasyong nagdaan. Bawat lugar, bagay at mga tao na sumasabay na rin sa agos ng modernong pamumuhay.
Ngunit, kasabay ba ng pagbabago ng panahon ang unti-unting paglisan ng aking mga kontribusyon? Parang isang kandilang unti-unting natutunaw dahil sa init, hanggang sa mawala ang liwanag. Kilala pa ba nila ako? Sino nga ba ako?
Hindi ako nagkakamali, si Dr. Jose Protasio Mercado Alonso y Realonda Rizal.
Jose Protasio Alonso Mercado y Realonda Rizal.
Jose Pistacho Mendoza Rizal. Jose Protasio Mercado Alonso y Realonda.
Hindi ko alam yung buo eh, pero ang alam ko lang Jose Rizal eh.
Ako si Jose Protasio Rizal Mercado y Realonda. Ang Rizal ay nangangahulugang rice field at ang Mercado naman ay nangangahulugang market. Isinilang ako sa Calamba, Laguna, ika-19 ng Hunyo, 1861.
Ang aking mga butihing magulang ay sina Francisco Mercado at Teodora Alonso. Ang pamilya ng aking ina ang mas may kaya dahil mayroon silang iba't ibang bilang ng abogado, pari, inhinyero at opisyal ng gobyerno. Namana ko sa aking ama ang pagkakaroon ng malalim at malawak na dignidad, pagkakaroon ng respeto sa sarili at pagiging seryoso. Samantalang sa aking ina ko naman nakuha ang kaugaliang mangarap, magsulat at magsakripisyo. Ako ay may 10 kapatid, sina Saturnina, Paciano, na tumayong ikalawa kong ama at may 10 taong tanda sa akin. Si Narcisa, Olympia, Lucia, Maria, Concepcion, Josefa, Trinidad at Soledad. Simple lang ang pamumuhay ng aming pamilya. Ngunit dahil na rin sa kalupitan ng mga mananakop, ay aking nakita ang pang-aabuso at di makatarungang gawain. Dahil dito, napagpasyahan kong magsulat ng nobela.
Yung Noli Me Tangere, it's about, based on what I've read, about love. Love for, hindi. Kasi more on love story siya. While El Fili, parang political based yung novel.
Noli Me Tangere, Touch Me Not, El Filibusterismo. Ano yung Filibusterismo? Parang ano, hindi ko alam.
Noli Me Tangere tsaka El Filibusterismo po. Yun po yung nagpamulat sa mga Pilipino kung ano po yung tunay na kalagayan natin.
Noli Me Tangere tsaka El Filibusterismo. Wala po ako alam.
First novel is Noli Me Tangere. Started at around end of 1884. It's more of, yun nga, romance siya. On the other hand, yung sequel niya, yung second novel niya is El Filibusterismo, which is more of about revenge, mas politically inclined.
Ang aking unang nobelang ginawa ay Noli Me Tangere. Sa Ingles ay nangangahulugang Touch Me Not.
Ang ideya ko sa pagsulat nito ay mula sa librong isinulat ni Harriet Beecher Stowe, Uncle Tom's Cabin, taong 1887 nang opisyal na itong mailathala sa Berlin, kung saan si Maximo Viola ang nagsisilbing susi para mailathala. Ang Noli Me Tangere ay isang nobela na naglalaman ng direktong pagtutol sa paraan ng pamamalakad ng mga opisyal ng gobyerno sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Ito ay sumasailalim sa di makatarungan at malupit na pagtrato ng mga Espanyol sa mga Pilipino. Ang pangalawa ay El Filibusterismo na aking tinapos noong ako'y nasa Biarritz.
Si Valentin Ventura naman ang nagsilbing susi upang ito ay mailathala sa Gent noong 1891.
Sa El Filibusterismo ko naman ipinagpatuloy ang pagkakaisa sa mga tao, kung paano sila gagawa ng isang buong desisyon. Isang desisyong maaaring makapagbabago sa kanilang buhay mula sa pamamalakad ng mga Espanyol.
Para sa akin si Rizal, nung bata ako, national hero. Ngayon, parang meron siyang kinalaman kung bakit, kung ano yung Pilipinas ngayon, ganon. Kasi 'di ba pag national hero, it's just a symbol for the Philippines. But now, I guess, hindi lang siya symbol. I mean, parang meron siyang part dun sa kung bakit republic tayo, kung bakit may freedom tayo ngayon. Ngayon, 'di ba, dati bawal yung media. Ngayon may freedom tayo to speak, to say what we want to say, gano'n.
Ayun nga, kasi medyo required nasa batas na kailangan namin siyang aralan. And with all the issues, yung documents na napag-aralan namin, even in lieu of yung ano niya, yung El Fili and Noli and yung history, he is a hero for me, but a bit of an overrated hero.
Si Rizal ay para sa akin, ordinaryong tao na kung saan hindi gumamit ng dahas para ipagtanggol ang Pilipinas mula sa pananakop ng Espanyol o Spain sa ating bansa.
Isang bayani. Jose Rizal po yung pambansang bayani natin na nagbuwis po ng buhay para lang po sa atin.
Bilang isang kabataang Pilipino, bilang isang Pilipino na rin, si Rizal ay isang dugong Pilipino na nagbuwis buhay para sa mga kababayan niya o kadugo niya ring Pilipino.
Si Rizal kasi, tinagurian nga siyang pambansang bayani, di ba? Para sa akin, ganun din yun. Talagang pambansang bayani siya sa akin, na-inspire ako sa mga ginawa niya. Although, sa pagsusulat niya lang na i-express yung mga bagay na gusto niya sabihin, malaki pa rin yung naitulong niya para sa atin.
Isa siyang martir.
Bayani. Nasa piso. Tsaka ang alam ko, gumagamit siya ng ano eh.
Ng hashin.
Oo, hashish para sa medical experiment niya yun eh, ginagamit niya, di ba? Yun lang.
Isa ako sa mga tinanghal na siyam na opisyal na pambansang bayani ng ating bansa.
At tulad ko, marami ring kontribusyon ang naibigay nina Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo, Apolinario Mabini, Marcelo H. Del Pilar, Sultan Kudarat, Juan Luna, Melchora Aquino, at Gabriela Silang.
Iba-iba man ang pamamaraan, may hangarin kaming nais makamit: ang soberanya ng Pilipinas at pagkakapantay-pantay ng bawat isa. May konsepto kami ng pagiging makabansa at handang suungin ang kahit anong unos na darating para sa ikagaganda ng hinaharap.
Sa pagsulat ko, nailabas ko ang aking nararamdaman. Naibahagi ko sa aking kapwa ang saloobin na sumasalamin sa mga nangyayari sa lipunan hanggang sa huling sandali ng aking buhay. Sa mga pagbabagong naganap, henerasyong nagdaan, marami pa rin pala ang nakakakilala sa akin. Iba-iba man ang kanilang opinyon o pananaw, iisa lang ang kanilang bukang bibig. Isang bayani na naging daan sa kamalayan ng Pilipinas. Ako si Dr. Jose Rizal at ito ako ngayon sa mga kabataan.